Yung mga nabitin nung nakaraan kong post, eto na yung karugtong.
Dito tayo kay Sir Erickson Laurente. Dito sa Ada Game Farm. Yung kanilang trio is thirty-five. Ito yung kanilang trio. Tingnan natin. Ayun si Sir Erickson. Butcher, ten thousand. Ganda. Tapos yung kanyang lemon, ten thousand din. Tapos tingin tayo dito sa broodstock niya. Guys, mga sold na pala dito. Oh.
Pure na
Laging ingatan ang kondisyon ng manok namin dahil bukod sa tamang nutrisyon,
mas maganda.
Ito ba yan, oh? Ano ba ito? Inbred din, ano?
Hindi, merong magka straight breed po to, lemon to lemon. Itong dalawa, inbreed po.
Pero hindi ginagamit yun sa ano.
Ako, kung ako, ito po yung masasuggest ko.
Kahit sa pure lemon din, okay ah.
Oo. Itong dalawa.
Mas, mas maganda kaysa dito.
Kasi darating yung maturity nito, sir. Mas gaganda siya dito. Kaya lang medyo ano pa yung katawan dahil mas bata po.
Ilang months na ba to?
Ano lang to, sir? Uh, going six.
Kahit kailan pa pwede nyo gamitin.
Sakto yan, makakabot na kayo ng ano, early bird.
November, sir.
November, pwede na.
Early bird.
National. So, magkano?
Tatlo na kunin mo. Tatlo na kunin mo.
Ano po yung lemon na lalaki niya, sir? Ano po yung i-cross niya dito lemon? Oh, yun.
Oo, maganda po.
Okay, naka-close na yung deal nila. Ayos. Dito tayo kay Sir Mark Calixto ng Lipa City, Batangas. Maganda dito, bukod sa nandyan siya, meron ng mga price yung kanilang mga display. So, tingnan natin to. Mga battle stag, nasa five thousand. Yung kanilang mga bullets naman is nasa two five. Yung kanilang trio is fifteen. Tingnan natin yung fifteen. Basta yung kanilang trio, fifteen, pwedeng kumuha saan man, doon or dito. Isasama na lang. So, pag mag-isa is twelve, pag may kasama is fifteen.
Ito, ito.
Lemon swinger.
Tsaka ito kaya.
Oh.
Magulang-gulang sa mga stock. Sila naman, mas magulang dahil sa
five K din. five K din na. five K din. Ito,
Alin?
Doon.
So, may crosses silang dala.
Bahay na kasi ito eh.
Kunin na daw to.
Kunin na.
Kunin mo. Yung may isa daw sila dyan na kuha. Pagkanya dalawang.
Meron, yung nakiasawa na ba? Sa akin lang.
Ano pangalan? Boss, ano pangalan mo?
Boss Nitnit, meron din yung isa yung Boss Nitnit.
Boss Nitnit daw, yung isang karton na lang.
Ayun, meron na silang na-de- na-deal. So guys, dito tayo kay Sir Mark Calixto. Ayun siya.
Boss Nitnit.
Yun, pakita mo yung dalawa pre.
Umaga, tanghali. Monitor mo yung ipon. At saka sa akin kasi ginag- ginagawa ko yung kung di pa lumabas yung ano natin, kung hindi natin na power views,
Warhawk, lahing palaban tayo ngayon. Ito yung kanilang live wire bulik. Mamaya tatanungin natin yung presyo. Pero sa ngayon, yung mga itsura na muna nila guys. Next, Murphy White Hackle. Lemon. White Hackle dito ulit. Guys, mamaya na natin itatanong yung price. Kay Sir Jer kay Sir Jack Gagalak. seven eight Bates Black, one eight uh, Asil. Eto, Mitra fifty-six. Tanungin natin kung magkano. Eto, meron siyang one month old, pure two thousand each naman male. Dito, one month old, yung male din, five two thousand, one five naman yung female. Pure. Tingnan natin doon sa loob. Try natin pagpasok. Tanungin natin kung magkano yung Mitra. Magkano po yung Mitra to?
Yung Mitra, ba, gusto po yung Mitra.
Eh, nag, magtatanong muna ako.
fifteen thousand lang benta ko. twenty thousand benta ko nung sa farm. fifteen ko lang binibenta rito.
Tin. Lipatin ko ulit. Thank you po. Sir, magkano po yung light wire bulik? Yung bulik.
Ah, twenty po. twenty.
Mga pare ko sa Baliran. Dali, dali. Okay, sige. Shout out sa mga pare ko sa Baliran. Paring Maki, paring Puke, paring Tata. Ingat kayo dyan. Thank you. Shout out sa inyo dyan.
twenty thousand to twenty thousand. Mitra fifty-six, mabait.
Walang ticket.
At yun guys, ang ating pahabol na vlog sa mga manok na mabilis na sold out ngayon. Bye!